Mga bagay na napapansin ng lalaki na hindi mo alam. May mga bagay na lalaki palihim na napapansin. Hindi mo akalain, pero mahalaga para sa kanila. Minsan maliit na detalye lang, pero big deal na. Kung gusto mong malaman, makinig ka mabuti ngayon. Ano nga ba ang mga simpleng bagay na yon? Bakit napapansin ng lalaki kahit hindi mo sinasadya? At paano nito naaapektuhan ang tingin nila sa'yo? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe. I-like mo rin ang video kung may natutunan. I-share mo ito para mas marami pang kababaihan. At i-comment ang thoughts mo pagkatapos panoorin lahat. Una, gossip tendencies. Napapansin ng lalaki kung mahilig kang magchismis palagi. Halimbawa, laging pinag-uusapan ang kapitbahay o office mates mo. Kahit simpleng chismis lang, reflection pa rin ang ugali. Kung madalas ito, lalaki nagdadalawang isip agad. Pangalawa, social media persona. Binabantayan nila kung paano ka kumilos online. Kung lagi kang nagla-like sa post ng lalaki, o kung madalas kang nagpo-post ng malalalim na quotes, minsan dito nabubuo ang impresyon kung seryoso ka. Pangatlo, ang iyong amoy, hindi lang itsura ang napapansin ng mga lalaki. Halimbawa, mabango ka kahit simpleng body mist lang. Mas tumatatak yun kesa sobrang halong pabango. Unique at fresh scent, mas tumatagal sa memorya. Pang-apat, ang iyong makeup. Mas gusto talaga ng lalaki ang natural look. Halimbawa, light makeup lang kapag simpleng lakad sa labas. Kapag sobrang kapal kahit ordinaryong araw, nagiging turn off. Confidence sa natural beauty, mas nakakahatak ng respeto. Panglima, ang iyong mga kaibigan, tinitignan nila kung sino ang lagi mong kasama. Kung barkada mo mahilig sa nightlife at walang plano, nagiging impresyon nila na baka ganoon ka rin. Pero kung supportive friends, mas nadadagdagan ang tiwala. Pang-anim, relationship with your father. Napapansin ng lalaki paano ka magsalita tungkol sa tatay. Kung puro galit o reklamo ang sinasabi mo, nagiging impresyon nila na ganun din tingin mo. Pero kung may respeto, mas kampante sila sa'yo. Pampito, handling disappointment. Pinapansin nila paano ka humaharap sa problema. Halimbawa, hindi natuloy ang date pero nagpakita ka ng understanding. O na-late siya pero hindi ka nagalit. Maturity at patience ang qualities na attractive para sa kanila. Kaya tandaan, hindi lang itsura ang nakakaakit sa lalaki. Ugali, kilos at simpleng detalye, mas malakas ang dating. Kung gusto mong makuha ang respeto, alagaan ang sarili. Dahil sa huli, tunay na pagkatao ang hinahanap nila. Kapag makita niya ang totoo mong halaga, hinding-hindi ka niya bibitawan. At doon mo mararamdaman ang pag-ibig na hindi madaling mawala.